Mm, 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 mm,
So yun guys, so naka ano na tayo, uh, bili tayo ng battery ng ating camera. Sayang yung ano, yung namana kami sa isla ay nakakuha kami ng ano, ng pusit at saka bagulan, sayang. So wala tayong video. Yan, kasama ko pala si ano, si Kastusok Bobot daw.
Tusok bubot.
Yan, so si si Gunggo andun pa sa ano, sa ibabaw.
Kuboto.
Ayan, sa tabi pa. Si ano, si Jungjung andun na sa ilalim. Nagdive na, nagdive. So tara, si ano pala, si tawag ito, si Katu, Katugsok Bob <laughs> Gunggong, ayan. <laughs> Gububot. <laughs> Tara.
So ayun guys, sa unang entrada natin guys, so ayun na may, may ano, matampusa, ah, ano pala ito? Yung baraka na lapu-lapu, ayan. So tusok na tusok, may, may, may manok pa. Ayun. Grabe, sigurado na rin yung, ay sus, may manok pala sa ilalim. <laughs> So ayun, sigurado na yung ano, yung ating sabaw mamaya. Ayan.
Lapu-lapu, good size. Pwede na.
Ay, mapana tong manok niya. Ayan, so ilan silalim. So yan ay yan, kita niyo po, may green na pagka-blue dun sa ilalim, ayun oh. Sobrang laki niyan. Oh, malaki na talaga yan. Ayan, ayun, tinamaan kaya sumigaw yung manok. Ayan. Ayun oh, ayun. So dito guys, mga ano, mga katusok, ay pag masipag ka lang talaga mamana ay talagang siguradong makakaulam ka sabaw dito sa karagatan. Oh, yan, sabaw, tinula yon, yung sumigaw. At ito yung tawag namin turutot o tubo-tubo. Ayan. Dagdag natin to sa ano, mga katugsok. Dagdag natin to sa tinula o sinabaw. Ayan o. Oh, yun, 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 yung ano, yung tumunog, yun yung maganda itinula. Ayun mga katugsok, yung maming silalim. Ayan, ito talaga yung pinaka hirap kunin. Kasi ito andun sa pinakailalim talaga mga katugsok. Pinaka dulo. O talagang sisilipin mo. Kung hindi ka marunong sumilip nito, hindi mo siya makikita. Kasi andun talaga sa ano, ayun, ay, mapana ko naman to ba? So ayan.
So yan, so tinawag ko siya si Katusok Jong kasi andun nga sobrang laki nitong bato. Ito naman tong bato na to ay hindi to corals o wala siyang coral sa ulo. Kaya no choice ako nito. Gamitan ko to ng mm, ang ingay ng manok. Gamitan ko to ng ano, isang porsyentong lakas. Yan. Kasi ang lapad nito. Kaya yun, ayun, sa pinakailalim talaga. Kaya ito yung bato nito na tumba-tumba to. Walang coral sa ibabaw. Parang bato lang siya na ano. Ayan, so ayan o. Medyo malaki na yan at nasa mga halos kalahating kilo na yan mga katugsok. Masarap yan sa pinirito o escabeche. Yan po, lapu-lapu na green. Yan. Yan po ang aming pang ano, pang tawag ito. Yan o. Masarap na yan mga katugsok. Yan, sigurado na tayong ano na yan, yung escabeche na yan. At dito mga katusok, meron tayong nakitang balatan na ano, may balat, ayan. Yung, ayun, parang naka ano yun eh. Naka-chakra, hindi mo tinamaan. At ito pa yung nakatago na hindi nakatago. Ayan, sobrang tago. So doon lang sa buntot sa kanyang kaya kasamahan nagtago. Ayun, so akala niya eh. So ano pala yan? Yung ipus-ipus, ayan. O ayan, sigurado. Ito yung mga katusok, masarap to sa pang prito. So prito lang talaga to kasi matabang na isda yon. At ito naman yung masarap sa gata. Ayan. So ito yung king alimasag. Ayan. Masarap kasi ito na alimasag na to. Kaya dandahan na natin. Ay, napaka-agresibo niya mga tugsok. Ayan. So inantay natin na magtago sa ilalim ng buhangin at ating kukunin yan. So tsaka natin dakmain. Ayan. So ayan na. Ready na yan. Pwede na yan. So yan. Ayun. So mabilis lang siya dakmain pag nakatago na siya. Akala siya, akala niya nakatago eh. At dito mga katusok, meron din tayo nakitang danggit. Ayan. So danggit yan. At danggit din sa kabila. Danggit. So nalito ko kung saan ako unahin ko. So ito na lang kasi medyo malaki. Ayun. Ayun. Piti. Tuhog mga kasuhog. Ayan. Tuhog na tuhog naman mga katughok. Ayan. So sarap nito sa tinola. Ayan. So dito na aming nadaanan, parang may mga iwan ko lang kung ano to. So comment na lang sa nakakaalam nito mga tugsok. Dito yan sa Katagman, Garden City of Samal. Ayan. Katagman sa P H R D C. Ayan. So itiman mga tugsok, hindi ko na binidyuhan at tinira ko na lang. Ayan. Tuhog na tuhog mga katugsok. At yun, dito nga nadaanan natin si Pare. Ayun, may ano. Ayun, may pinana si Pare. Ayun, pinana niya yung lapu-lapu. Ayan. Kaya yun. So tinignan natin at puntahan natin. So yan. So nag ano pa siya, kumuha pa siya ng hangin. Ayan, so tignan natin at kung anong na tamaan niya. Ayan. So, palapit tayo mga katugsok, no? Tignan natin kung anong tinamaan niya. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ay, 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 bato pala, ayun. So, nakawala, nakawala, nakawala. Ayun. So, hanap tayo ulit. So, ayan. So, may tinira naman si pare din eh. So, tinignan ko kasi lapu-lapu daw eh. Ay, ay, sayang, nakawala naman. Sayang. Sayang, puro nakawala mga katugsok, sayang. At dito, meron ako nakita, ayan. So, ayun no. Maming pa rin yan mga katugsok. Talagang mahili ang tawag ito. Kailangan talaga marunong ka mo kilatis o tumingin kung anong isda o isda ba ito. Ayan. So, sa next upload natin mga katusok, ay yan, kasama natin si Bro Randy sa I F M, Action I F M, no? Ayan. Ayun. So, si Katusok, ano, may nahuli siyang mga danggit, si Gunggong. Ayan. Ayan na, ayan na. So, sa pangbilad yan, pangbilad. So, may nadaanan tayong mga bata dito na mana. Ayan. So, yung isa naka-dive, yung isa nag, ano lang, naka, yung isa nakayapak, ay yung isa ay naka, ano, sinilas lang. Ayan, meron tayong nakitang turutot na baluktot. Turutot na baluktot, ayan. So, hindi natin yan pinam-, pinalampas kasi may, ano, good size na din siya mga tugsok. Ayan, sarap kasi yan sa, ano, kinamunggay, kinamunggay yan. Ayan. So, yun, maraming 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 salamat po sa panonood at please po paki-subscribe ang aking YouTube channel for support lang po at paki-follow sa aking Facebook page, Bungo is G.
Yan palang huli ko mga tugsok.
Bungo is G at saka Bungo is Fergan. Yan. At ating Facebook, ating YouTube channel, Bryan the Gifted. Ayan, paki-follow and subscribe po. For support lang po. Ayan pala yung huli ko. May lapu-lapu na blue, lapu-lapu na batikan, lapu-lapu na green. Ang daming lapu-lapu. Ayan, maraming maraming salamat po. At ito po yung aking channel. Ayan po, Bryan the Gifted. Please po follow and subscribe.